Ay, sa kare, bugat kay ka.
Nga naman.
Tangitungtong diri sa kuan oh. Diri sa kahoy dapit. Tungtong sa kahoy.
Layo po na ko ang kamot ay tiil.
Ani ibugata si mulubot oy.
Keme? Keme? Ay maayo kabuutan gyud sa akong anak kay natulog. Biyaan sa kay anak ha kay mato sa kog uma.
Uy, mulakaw man diay si mama. Tama-tama.
Panahon na ni para makaduol na kong Kimi kay nilakaw ang mama ni Kimi. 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 Psst, Kimi.
Uy, ingon sa mga kadiri.
Nilakaw na imong mama.
Ito na?
Oh, tuwa na gani no.
Nakita nimo? As ah, sige, sige.
Oh, nakita na ko. Tara, uban ta, manglaag ta.
Asa ta maglaag?
Ay, ako ni bahala og asa ti ka dalhon. Dalhon ti ka sa lugar og asa ka malipay.
Sure ka?
O lagi dalhon ti ka sa lugar. Nga, malipay jud ka.
Nyug masakpan ta sa akong mama.
Dili ka masakpan ug dili pod ta masakpan ug dili ta magpasakop sa imuhang mama.
Nya, asa man ta, asa man ko agi?
Diri diri na agi sa bintana. Dali na. Shortcut na diri ah.
Dawata ko ha. Dawata ko ha.
O dawaton ti kay nahinay lang tikang.
Sige, sige, sige.
Nahinay lang tikang.
Nabugat ra ba ko?
Aw kaya ti ka lagi.
O, guniti sa niya akong cellphone. Bahalag mahulog ko. Basta di lang ang cellphone. Kay perti kayo ng kamahal.
Ana gina ang gugmas. Ngitag paagi.
Guniti ko ha.
Sige, kaya lagi ni. Hinay-hinay lang. Ya, ay sa ay sa kare, bugat kay ka.
Nga naman.
Tangitungtong diri sa kuan oh. Diri sa kahoy dapit. Tungtong sa kahoy.
Layo po na ko ang kamot ay tiil.
Ani ibugata si mulubot oy.
Sige, dawat ako. Giatay mo ko eh. Ya.
Lah.
Opo ko sa man ni. Bisibat ka Keme?
Wala. Ay ma, wala manggod ka nang na naaro ko'y kuwaon ba? Akong cellphone oh, nahulog.
Ay, te, mayong hapon te.
Unsay mahihapon?
Mag- Mag-ila-ila rita te. Ah.
Oy, kahilas mo nimo. Wa ko kailan nimo oy.
Kuan, ah, ah, amiga na ko imo ang anak te.
Ma.
Si amiga, kana sa ama mo nag-amiga na.
Di, ako ra sige hagit ba nga manglaag ning duha?
Manlaag.
Okay ra ba sa imong te manglaag mi?
Ay di jud ko mosugot. Mag-ikaw kailan nimo kinsa ka?
Mo gani no magila-ila gani ko sa imuha no. Ako adi si kuan kanang si ako di si Piolo Pascual.
He, di jud ko mo ila-ila nimo oy. Mag-ikaw kaila kinsa ka?
Ma, ako ato man ang silingan god katong naghatag sa tuag lechon ba?
O ako man tong na, nasa likod na likod ni sa inyong balay gud. Na di akong balay.
Ay salingan, mag ko kaila ani.
Ay ma, unsa man na si mama? Uy, gikan man nig Manila, ma. Ni abroad ni baba.
Oh.
Bisan pag-asa na dapita mo abroad, Kimi.
Te, te, di, dili ka magmahay sa kuha, te. Kay ako, na ako'y Raptor. Kumpleto ko, na ako'y yuta, na ako'y nindot kay akong balay, na ako'y ah, lima ka buok Raptor akong service.
Bitaw ma, sugta na lang ma. Sige na ma. Kay oh, hayahay na ta sa iyaha ma, makalaag-laag na ta. Natay aircon aircon. Oh.
Dili na mo alkansi, kani inyohang balay, ako ning pagwapohon, himo kani inyohang amakan, ako ning ipakongkret.
Oo ma, kay kuan man na iyang papa ma, engineer unya ko- kontraktor pa jud iyang mama. Iyang iyang papa di ay giatay man ni oy. Nya unsa man ni si, si mama. Hadlok kay ko ano mama.
Ay, ay, te, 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 um, sulti ko sa tinuod sa imo, te, no? Ah, uh, nada ko'y plano monguyab sa imong anak, te, okay ra ba?
Ay, grabe, yun yung magdrama-drama, no? Para musugot jud ko ba? Ha? Ganina ra jud ko naniid ninyo di ay, ha? Na jud ay mo kasabutan di ay, ha?
Ay, uh, dawat, dawat ni, nimo, te?
Usay na dawat?
Dawat ba nimo nga mahimo ko nimong si tawagan ni ana, ugangan, umagad.
Umagad.
Ay, umagad.
Unsa man ka uy?
Musugot ba ka nga mahimo kung umagad nimo?
Usay umagad? Wala man kani ko pag ka nagpahibaw nako.
Istilan, Cardong. Ay, unsa? Pero diskarte si mama ba? Perti ba yan ang maldita?
So, unsay angin ako? Ay, tama. Ang imuhang mama, ang akong usang panguyaban.
Ha, di ate magawin nga nung panguyaban man nimo ako mama nga ako man nimo ang gusto.
Mao gani no. Sa imong inahan ko una manguyab bago sa imuha.
Tilan.
Ug makapasar ko sa imuhang mama, sa imuha na pod.
Unya maganahan si mama sa imuha.
Bitaw no?
Ay, ambot nimo oy.
Sakto man pud iya anak. Sa kuha siya siya mauna manguyab bago sa imuha.
Alay na pud nimo ma oy. Ikaw may una makatilaw.
Nindot man na siya nak para mabaw-an ako og lami ba o dili, di ba Piolo?